Good day mga boss. So meron tayo ditong dinedrain na Suzuki GSX R 150. So yung dinedrain natin is tubig galing dito sa kanyang airbox kasi po nailusong ito sa baha. Ayan, na hanggang bewang daw according sa may-ari. At dahil dyan, naapektuhan yung performance ng motor. Okay, pumalya tapos hindi na umandar, so pinahatak papunta dito sa shop. Okay, nung chinek namin yung engine oil niya, eh nahaluan na talaga ng tubig. Ito, makita nyo para na siyang kulay gatas. Kasi naghalo na yung tubig at saka yung langis. Nag-Sharon Cuneta. <laughs> No? So, pati yung spark plug nito guys, kailangan palitan kasi nung chinek namin sa spark plug tester, medyo mahina na yung spark niya. Okay, pawala-wala. So, papalitan natin yan. Tapos, i-flush natin yung makina gamit itong EPR or Engine Performance Restoration by BG. Yan. So, ihalo natin yan sa bagong langis kasi nga may moisture tayong nakikita dito sa sight glass. Okay? So, para siyang tubig talaga siya pag tiningnan nyo. So, haluan natin ng EPR yan para ma-flush yung iba pang dumi at langis sa loob. So, hindi yan 100% mawawala pero marami yung mababawas. So, siguro mga 2 o 3 change oil pa bago maubos lahat. Pero at least, no, meron ng added protection pag merong EPR. Ayan. So, in fact, kailangan naming baklasin talaga lahat dito. So, diretso PMS na. Kasi though umiikot naman yung crank, nung sinubukan namin iikot manually, okay, umiikot naman yung crank, kailangan pa rin namin ma-check yung throttle body kung wala talagang moist or anything. Kasi nga, pag yan napasok sa chamber, delikado. Okay, pwedeng tamaan yung piston, valvula, connecting rod, etc. So, ito, pati mga sockets, kailangan nating i-check yan. I-spray natin ng pressurized na air para mawala yung mga moist. Okay? Tapos, i-check thoroughly. Okay? Bago tuloy ang paandarin. Okay? Kanina, sinubukan siyang i-start kasi nga hindi naman stuck up yung crank. Yun, umaandar naman kaso palyado. Kaya ngayon kailangan namin i-check lahat para bago paandarin, eh, nasa good condition. Okay, hindi kasi natin pwedeng puwersahin, no? So yan, papabaklas ko na to kay Pete. Tapos lilinisan namin lahat. Yung throttle body, yung injector, tapos itong pinaka-housing ng airbox kasi hindi rin siya kaya sa dukot-dukot lang. So sa mga kagulong natin dyan na nagmumotor po at inabot ng baha, please lang huwag niyo pong ilulusong sa baha kung pwede lang din naman na hintayin yung tumila or bumaba yung level ng baha kasi hindi siya worth it. Okay?
Ingat-ingat po tayo kasi tag-ulan na naman, marami na namang baha. Pwede tayong mapagastos ng hindi inaasahan. So yan lang po. God bless po sa inyong lahat. Ride safe and peace!
Oo. Makabot lang kami madali-madali. Kita kami. Okay lang.